Good morning po mga kalingap. Nandito tayo ngayon sa ano, canteen. Check up po kasi ngayon ni Rheina. And ayun, nakapagpalista na kami pero kain muna kami dito. Kung gusto niyo yung sabaw. Nag-ano po muna kami doon. Kailangan kasi munang magpalista. And yun. Pagkatapos po, pipila na kami doon. Di kasi kami nag-almusal sa bahay. So ayan. Tapos na po kaming kumain ng aming uh, ulam. Isda. Meron pa? May baon kaming tubig kasi bawal sa kanya yung ano ay. Tissue, tanggalan mo dito na. Punasan mo. Ito, may kanin ka pa? <laughs> Yung kanyang bibig na nagano, tiniklap-tiklap. Tara na. Tara na po kami doon kasi nandyan daw po pareho yung ano, dalawang psychiatrist. Baka matawag kami, wala pa kami doon. Ito na po kami sa ospital habang naghihintay, nanonood kami ng T V. Buti na lang may T V dito kasi naboboring po si Rheina maghintay. Ano. Nainip siyang maghintay. No, nainip ka na maghintay? Ang tagal daw. Kapila pa kasi kami. Mag-hi ka muna sa vlog ko. Ano ba? Buti na lang may T V dito. Medyo nare-relax-relax siya pag may T V. Oh, alam mo yung kanta? Rheina, oh, mainit! Tingnan, naiinip po, kaya lumabas muna. Dapat nagdala ka ng bola kasi may basketballan doon, oh. Habang naiinip ka maghintay. Naiinip po maghintay ay kaya gala-gala siya. Ayun o, may basketballan. Ano? Wala kang bola? Inipin na maghintay. Tapos na po kaming magpa-check up. <laughs> Akala ni Rheina magpipicture kami. Akala po ni Rheina magpipicture kami. Tapos na po kaming magpa-check up. At uh, bibili naman kami ng gamot. Kasi yung ibang gamot ay wala dito. So, kailangan namin pumunta ng Mercury para bumili ng gamot. So, tara po. Ano yan? Makati? Samahan niyo po kami.
Saan po kayo Mercury? Sa may
Doon sa may elementary lang po. Sa may elementary. Ito po kami Mercury.